Mga kagoy-agoy, ipakita ko lang sa inyo kung paano magkabit ng mop. Ang karamihan sa atin marunong na, pero yung iba dyan na hindi pa alam, ganito lang naman yan. Madali lang naman. Ayan, kumuha po ako ng bagong mop handle tapos bagong head mop. Ito, luwagan mo lang siya para may pihitan dito. Depende sa mop handle, mayroon ding clip lang. Ito rotate to. Pag tumaas na to, kasya na, ayan, may puwang na, diyan mo isusuot yung mop head. Itong pinaka buhok. Ayan. Pasok mo lang siya. Ayan. Pang ano lang po kasi ito, pang wax, kaya isa lang nilagay ko. Pero ang gusto namin, pag namamap kami, dalawang ganito, dalawang mop head para mabigat. Kung mabasa na, lalong mabigat para pag mop mo, yung mga medyo matigas na dumidikit na dumi, matanggal kahit hindi mo pwersahin dahil sa bigat. Pero ang iba, mga kababaihan, ayaw ng ganun kasi talagang masakit po sa balikat pag matagal ka nang nagmamap. Kaya gusto nila ganito lang magaan. Kaya ito naman, pag matigas ang isang minamap mo doon sa ano, sahig, hindi matanggal basta-basta kasi magaan. Ang ginagawa ko naman, at talagang inapakan ko sa paa itong mop head. Tapos kinukuskus ko yung dumi para matanggal. Yan, ganito na yon. Kapurma siya ng ganyan. Tapos higpitan mo na lang. Yan. Plastic po ito. Ito maganda, advisable doon sa mga tiles. Lalo sa mga CR, sa mga CR na tiles po ang sahig. Kasi kahit anong ano mo nito, hindi gumuguhit. Ang sinauna kasing mop, kagaya nung ang tangkay nito ay bakal, katagalan kinakalawang. Pag lalo na sa inidoro, pag minap mo, pag tinamaan ng inidoro, gumuguhit siya, mga kaibigan. Kasi bakal nga po siya. Bakal ito. Ito, plastic. Kaya mas maganda to. Kung sino gusto bumili ng mga mop handle, yung ganito na, lalo pag ang sahig nyo ay tiles, ganito na. Kasi pag tumama yan sa tiles, lalo na mga sa ceramic na maputi, di ba? Hindi na matatanggal yon. Maliban na lang kung pinturahan mo, patungan mo. Kahit anong ano mo doon, hindi na matatanggal yon. Kaya maganda ito kahit hindi gumuguhit, tatama man sa inidoro. Yan. Okay na po siya. Maraming salamat sa mga Hindi pa nakasubok mag-ano ng mop handle. Depende po sa mop handle, ah. At pagkabit ng mop head dito sa mop handle. Ayan. Nalito na ako. Maraming salamat po. God bless. Mabuhay. Thank you po.